So guys, dito kami guys sa bilihan ng mga damit. Ang ganda sa SM. Ang luwag. Oh, sige na, bili na, bili na, pili na, pili na, pili na, pili na. Bili na kayo, mga bata. Bili na kayo, mga bata. Bili na kayo, bili na kayo.
I got my phone here.
Ang daming tsinelas.
I got my phone here.
Ang daming medyas.
And you broke. Goodbye.
Medyas. Socks, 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 socks. Socks, socks.
Broke.
Wala ka naman ang videohin mo. Oh.
1, 2,
700 sa DIY.
Cameraman. Oh, lights, camera, action. <laughs>
Mabigat man to.
Oh, mamili na siya, mamili ng bag. Wala naman pera. <laughs> Mamili ng bag, wala naman pera. Kunyari lang to. <laughs> It's a prank. <laughs> Peace, brother.
You ain't nothing but